Welcome to Home Buddy TV Vlog.
Hello, good morning guys! Nandito na tayo sa Roxas, no? Kakadating lang natin. Ang oras ay 7:08 guys, no? Kakahatid ko lang ng mga bata sa school guys. So nakita nyo kanina, galing tayo sa bahay, no? Binidyo ko sila habang papasakay sila ng sasakyan guys. So ngayon naman guys, kakain muna ako guys kasi hindi pa ako nag-almusal sa bahay, no? Gusto ko kasi iba naman yung ulam kasi yung ano doon is marinated na bangus, no? Pritong bangus. So ayun guys, doon tayo kakain sa gilid guys. Mamasyal muna tayo, magpainit tayo ng konti. So ayan. So, kung mapapansin natin guys, marami rin mga naglalakad-lakad ngayon dito kasi maganda ang panahon. Medyo madumi lang guys kasi nga masama ang panahon nung nakaraan, ano. Ayan, no, may mga kalat na ano, tinangay ng ano, basura, tinangay ng hangin, ng ano, tubig, no. So ayan. Pero okay naman na. May mga naliligo na guys. Low tide siya guys, pero hindi ganun ka low tide, no.
So dito muna tayo, magpainit muna tayo bago lang tayo tapos kumain guys. So as usual, ginagawa natin, naglalakad-lakad tayo guys para bumaba yung ating kinain guys. Hinanap ko guys yung aking selfie stick, ano, hindi ko na mahanap kung saan ko nilagay. Wala dun sa sasakyan eh, wala din dun sa bag ko. So malamang naiwan sa bahay yung guys. So dito lang tayo muna maglalakad-lakad at magpapainit ng konti kasi ang oras pa lang naman ay 7:50, no? So ayun, lakad-lakad muna tayo sa buhangin guys. Opya, tandaan lang kasi may medyo madulas. Castle ginawa guys, oh. Yun, oh. Sand Castle. Masarap maglakad sa buhangin guys, ano? May magandang tubig dito guys kasi talagang malinaw, ano. Basta okay lang yung panahon. Maganda yung tubig, ano, malinaw, no. Yung nakaraan na punta tayo, malakas kasi yung alon nun kasi kaya medyo ano yung tubig, parang kung titignan mo madumi, no? Pero hindi naman madumi, yun lang yung mga tinatangay na buhangin guys, ano.
So ito guys yung ginagawa nating ano no, usual natin no, nga ginagawa. Pagkatapos natin kumain, nagpapasyal tayo dito at para na rin magpalipas ng oras, no. Kasi nga pag naghatid tayo ng bata sa school, mahaba rin naman yung oras natin, no? Kahit sabihin mo kalahating araw lang yun, pero matagal din naman. Pag sa mall kasi ako guys, marami tayo nakikita doon, tapos nakakabili tayo kahit di naman natin kailangan. Yun, alam nyo nung minsan yung bugso-bugso ng ano lang, parang magustuhan nyo dahil nakita mo, magustuhan mo, bibilin mo kahit di mo naman kailangan. Ayun, minsan nakakabili tayo. So para makaiwas tayo sa ganun guys, pumupunta na lang tayo sa mga ganitong lugar. At the same time, makapag-relax talaga tayo. So, ayun guys, naglalakad lang muna tayo dito, no? Hindi naman masakit ang init, so tama lang. At medyo maano pa yung pagkain natin, kinain natin, no? Pinapababa lang natin. May aeroplano pala guys, oh. Ayan. Palanding. Private plane lang yata, ay maliit eh. Wala kasi yung selfie stick ko guys, kaya hirapan akong mag-ano ng cellphone, ng ano, ng camera, no? Hinahawakan lang natin eh. Wala tayong dalang selfie stick.
Yun yung gusto natin mapuntahan guys. Oh. Yun yun. Yung island na yun. Malapit lang man. Sa sunod, kung may ano, may bangka tayo na pwedeng makausap na ihatid tayo doon. Punta natin guys. Labas na yung pawis. Konti. So balik tayo sa sasakyan guys. Tambay muna tayo sa airport. Hindi talaga tayo pwedeng tumagal sa initan guys, no? Kasi napawisan tayo agad guys. So andito tayo sa sasakyan para palamig muna. Lagyan ng aircon natin muna. Pero at least nakapaglakad-lakad tayo konti guys. At nakapagpa-araw kahit pa paano, di ba? So minsan lang tayo naiinitan kasi madalas naman tayo sa bahay at hindi tayo masyadong nagpapainit. So ayan, ganitong oras lang talaga, ganitong ano lang, makapagpainit tayo guys. No? Dito tayo sa Gaisano Mall guys.
So ayun guys, tapos na tayong mamili guys. Sunduin na natin ang bata sa school. Punta na tayo ng school guys.
So, ayun guys, nandito na kami sa bahay. Ang oras ay alas 12, no? Sakto alas 12. Kakadating lang namin guys. So, ayun, thank you so much for watching. Bye-bye!